Parang alas singko na ano.
Ito mga tropa, oh.
Parang
Kita niyo yan?
kami
Sapot na yan. Yan.
Hindi, pagka mga ano naman, ang aga pa yun, oo.
Nakita ko na gagamba niyan mga katropa.
alas singko daw bahay na.
Oo, doon pa lang sila nagbabahay.
Tapos
Ayun. Ayun mga katropa. Hmm.
Yung nagagawa ko pa, wala na sa sariwa yun.
Mas maliit pa yan mga tropa. Yan.
Ay, pag
Kumakain ko.
wala kang tayo, wala ka rin.
Yan mga tropa.
Kaya pagka ano,
Ito mga katropa, oh. Hindi masyadong kita. Hindi visible pero yan. Bahay ng gagamba yan.
Yung pinaubos.
So, nandito ang laman niya mga tropa.
Ay, yan.
Tingnan natin.
Bahay-bahay ng gagamba ngayon ng
Yan mga tropa, oh. Yan.
Ah, malayo-layo ako sa ito.
Medyo maliit pa yan mga tropa.
Di ba't naikwento sa inyo ito na malayo?
Tagalog.
Hindi ka naniwala, parang akala mo nagbibiro lang ka.
Kunin natin mga tropa kahit maliit.
Eh, sinabi mong nakausap na natin si Kuya ito.
Yo, what's up mga katropa? Nandito kami ngayon sa farm kung saan manghuhuli kami ng mga gagamba na pwede panlaban o alagaan.
Ito pala atin, hindi pala ito. Dito lang pala tayo dati. Dito ito. Parang
So pangalawang spot na to. Susubukan namin maghanap. Sana may makita kami dito. So babalikan ko kayo mga katropa pag may nakita tayo.
Pwede ko nakarating na tayo.
Ito mga katropa, nakita tayo ng sapot. Yan o. Yan, kikita niyo ba? So, ngayon walang kaduktong. Pero sinubukan kong tingnan dito sa dahon na to. Ayan, at nakita na natin ang laman nito. Ayan. Ayun mga katropa. Yun. Isang marka uno. O gagambang uno mga katropa. Oh. Maliit-liit pa. Ayan oh. Oh. Hindi pa natin kukunin to mga katropa. Ayan muna natin. Palakihin muna natin. Yan, Tagalog yan.
Okay lang. Lakad mo yan, saka puhunan.
Ito mga katropa, oh, nakita tayo.
Ano naman yun? Nakagat ng lamok, sinangat.
Sapot ulit yan. Ayan. Medyo maganit-ganit siya. So walang dugtungan kundi ito lang mga katropa. So baka nandito na mismo sa dahon na to. Kaya susubukan natin tingnan. Hanapin natin mga katropa.
mas maraming puno dito eh, kaysa doon.
Na makikita mo kagad yung gagamba. Lalo pag gabi.
Hmm. Parang wala mga katropa.
Hello.
Itlog lang oh. Ayun. Pinaglagyan.
Tubig na naman. Hindi na ito ni magbabahay.
Ano natin.
Yan, hindi pa yun ako.
Wala mga katropa. Parang may kumuha na kasi itlog lang yon.
Hindi, kung may ngayon, pabalik ko siya.
Yan. Mga tropa oh. Gara ng puno na to. Puno ng guyabano. Oh. Ang daming guyabano.
Wow naman! Wow! Wow!
Yan, pero mga hilaw pa yan mga tropa. Hindi pa natin pwedeng kunin.
Pwede naman kasi yung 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 gawa ng naman.
Yan, oh. Hitik siya sa bunga ng guyabano mga tropa.
Kaya lang, pang ano, pang nature, yung mga ano.
Hmm.
Ang dami rambutan doon.
Galing no.
Nasa na lang
Sa taas.
Yan mga tropa.
Parang alas singko na ano. Parang ganyan.
Ito mga tropa oh. Kita niyo yan.
Parang may
Sapot na yan. Yan.
Hindi, pagka mga ano naman, mga gaga pa yun, oo.
Nakita ko na gagamba niyan mga tropa.
alas ng babahay na.
Oo, hindi pa lang sila nagbabahay.
Tapos siyete.
Ayun. Ayun mga tropa. Hmm.
Yung nagagawa pag wala mo sa ikaw eh.
Mas maliit pa yan mga tropa. Yan.
Ay, pag
Wala.
wala kang tema, wala kang
Mga tropa.
Kaya pagka ano,
bubuhay ka, nakakasi, nakilala ko.
Mga tropa, ano kaya klaseng ano to? Anong klaseng gagamba kaya to?
oo. Ayun nga lang, tinanggap nga ako
Oh.
Hmm.
eh.
Yan.
Tapos, etong huli, syempre, di namin tanggap si Kuya Ernest. Gawa ng
Hindi talaga, puti, kahit ako lang, hindi ko matatanggap talaga eh.
Kakaiba siya mga tropa oh. Ano kaya yan? Maraming ganyan dito eh.
Kasi tinanggap ka na nga na bilang may anak ka, di ba?
Oh.
Tinanggap ka na ng una eh. Tapos,
Hindi nagpo-focus.
Naisip ko, naisip ko siguro ni
ganun pa gagawin mo.
Hmm.
Angel, pag nasa hawak niya business niyo, na di mabubuking.
Yan.
Oo.
Kahit mag-train si Vanessa, dugo-dugo na yung paa mo.
Yan.
Yun eh, hindi, yun eh. Yun, yun din.
Mga tropa oh. Yan. Ito ang tinatawag na ano, na wild cucumber. Yan.
Pakita mo itong kakainin mo.
Pwede kainin niya mga tropa.
Oo nga, para maniwala sila.
Nice.
Ito mga katropa oh. Hindi masyadong kita. Hindi visible pero yan. Bahay ng gagamba yan.
Yung pinaubos.
So, nandito ang laman niya mga tropa.
Ay, kaya
Tingnan natin.
babahay-bahay ng gagamba ngayon ito.
Yan mga tropa, oh. Yan.
Ah, malayo-layo ako sa ito.
Medyo maliit pa yan mga tropa.
Di ba naikwento sa'yo ito na malayo?
Tagalog.
Hindi ka naniwala, parang akala mo nagbibiruan lang kita.
Kunin natin mga tropa kahit maliit.
Sarap dyan, parang violet yung
Mga tropa, alam niyo ba to kung ano? Oh. Anong prutas to?
Ikaw, ayan ay.
Sa mga nakakaalam mo, comment down below.
Passion fruit yan.
Yan. Masarap to mga tropa.
Dito pa nga, di pa tayo nag-iikot dito.
Yan.
Passion fruit yung hiti, asa
Parang sesto to, lasa. Pag uminom kayo ng sesto, yung juice na sesto, yan.
Punta na ako dun sa
Ganun na lasa. Masarap to.
Oh my God! Wow!
Siling labuyo yan mga katropa. Oh.
Para kayong ano, ko, di ko ago.
Yan, manghang yan.
Tulog sa araw.
Masarap sa tinola, adobo, tsaka sa iba pang ulam.
Tapos pag tayo nakain ng gabi, ano rin, madaw.
Yan. Ito mga katropa, nakita tayo rito. Wala siyang sapot, pero sinubukan natin tingnan. Ayun mga katropa, nakasilip na. Oh. Ayun. Ayun, oh. Tagalog yan mga tropa. Pero kukunin natin. Good size yan. Oop. Nahulog na naman mga tropa. Sayang naman yun. Mga tropa, oh. Ano kaya klaseng gagamba to? Ang dami-dami ditong iba't ibang uri ng mga gagamba mga tropa, oh. Yan. Ano kaya yan? Oh. Forma ng mga tropa.
Yung antimoya namin, may ano kami sa Pogi, pinamamalag ko na dyan, ano.
Ayan, oh, mga tropa, oh. Ano, alam niyo ba kung anong prutas yan? Para siyang guyabano na
Hmm.
atis kung tingnan sa malapitan mga tropa.
Antimoya.
Pero hindi. Yan, ang tawag dito sa amin yan ay atimoya. Masarap yan mga tropa, malaman. Matamis.
Ang yun, eh.
Ayan.
Parang ano yan, start up.
Nice.
Mga tropa, oh. Wild cucumber. Yan, nakakain yan. Yan. Binalagan kasi dito ay may taniman ng sayote.
Dami ganito ba?
Yan. Sayote.
Ayan, gabi.
Mahirap maghanap ng mga gagamba guys.
Gabi yan. Yung parang
Kakaunti lang ang nakita natin, maliliit pa. Kinuha ko na rin yung iba. Yan. Mga tropa, oh.
Ma ma five fifty-five na dito na dito sa mga prutas ay mga hayop doon ni, ni Kuya Jun, may baboy, may manok.
Yan. Gagawa pa lang siya ng bahay. Yan, oh. Maliit pa yan mga tropa.
Rabbit na
Pula pusod o Tagalog yan mga tropa. Yan.
Na hindi na naman.
Rabbit ano.
Tropa, oh. Mga rabbit.
Kuting pa oh.
Galing.
Sa vlog mo ito
Ganda ng mga tropa. So ngayon mga katropa, pauwi na tayo. Medyo malayo na yung lakarin to. Eh gagabi na naman. Kaunti lang nakuha natin gagamba. Kaya uwi na lang tayo. At least napakita ko sa inyo yung farm, pati yung mga iba't ibang klase ng prutas, di ba? So okay na yun. So, kasama ko ngayon, ayun. Mga pinsan ko, ayun. Ayun, dalawa. Tsaka wifey ko. Ayan, ang wifey ko mahiyain. So, balitaan ko kayo pag nasa bahay na. Papakita ko rin sa inyo yung mga gagambang na kinuha ko. Maliliit pa yung mga tropa, pero siguro tingnan natin.
One eternity later.
Mga tropa, nandito na kami sa, sa amin, kaya uwi lang namin. Ito, basang-basa. Nako. Sobrang layo. Naabutan pa kami ng ulan. Tatanungin ko mga pinsan ko kung ano masasabi nila dun sa farm na pinuntahan namin. Ano masasabi mo dun sa farm?
Uh, okay lang mo yung panghuli namin ng gagamba. Kaso nga lang, inabot kami ng ulan.
<laughs> Basang-basa tayo.
Oh, basang-basa.
Ay, ikaw, Obet, ano masasabi mo?
Oh, wala, ginabi kami. Kakapagod na masaya, nakaka-relax, naka-exercise pa.
Size, baso-basa.
Oo. <laughs>
<laughs> Ayan, ayun na mga tropa. Pagdating sa bahay, malapit na dito sa amin yun. Titingnan ko yung mga gagamba na nakita natin. Mga tropa, dito na kami sa bahay ngayon. Yung pinunta naming farm kanina ay sobrang layo. Halos pawisan na kami nang dumating doon. Tapos, ginabi na rin kami pag-uwi. Kaya ito, basang-basa na, inabutan kami ng ulan, basang-basa na kami. Salamat nga pala sa tito at tita ko na pumayag sila na bumisita at mag, doon kami mag-hunt ng gagamba. So maraming maraming salamat kay Tito Elmer at kay Tita Aida sa pagpayag nila na pumunta kami doon. So yun mga tropa. Maraming mga gagamba akong nakita, maliliit. Kaso wala na akong makitang malalaki talaga. So pinili ko na lang yung huhulihin ko. So nanghuli lang ako mga tatlong piraso. Isa nahulog pa. So dalawa na lang. So ito mga tropa. Papakita ko sa inyo ngayon mga tropa yung nahuli ko. Ito maliit lang to, mga Tagalog din. Ito isa mga tropa. Ayan.
Tagalog yan o kaya pula pusod. Yan. Sa may dahon ng saging ko nakita yan. Hindi ko na sila paglalaban-labanin mga tropa ha. Kasi paglalaban-labanin ko pa at isa yung mamatay sa kanila, eh sayang naman. Kasi kakunti lang naman ang gagamba natin. Siguro pag marami na tayong nahuli, yun. Kahit papaano, ipapakita ko sa inyo na laban. Yan ang una natin nahuli. Ito yung pangalawa mga tropa. Yan. Mga T M size lang yan mga tropa. Hindi naman sila kalaki yan. T M size na Tagalog. Yan. Kung tatanungin nyo mga tropa kung ano gagawin ko sa gagamba balang araw, siguro pag hindi na uso, baka pakawalan ko na lang din sila. Yan. Yan. Hindi masyadong mapokus eh. Yan. Siguro mga tropa, hindi muna tayo maghahunt ng gagamba sa ngayon. Kasi nag-uulan, so mahirap din maghanap. Kahit nasa mismong spot ka, mahirap pa rin makakita ng mga good size or mga malalaking gagamba o O S na tinatawag. Ang advantages lang mga tropa, pag malapit ang farm nyo, syempre anytime, di ba? Pwede kayong bumisita or ano, maghunt ng gagamba. Madali kayong makakapunta. Pero kung malayo, tulad ng pinunta namin kanina, ay grabe mga tropa. Nilakad lang namin pa uwi tsaka papunta doon.
Hindi pa namin naasahan na ano, uulan pala. Basang-basa kami mga tropa. Yan mga tropa. Ayan. Baka pumasok oh. Ayan. So yun lang mga tropa. So siguro sa mga susunod na video natin mga tropa, hindi muna tayo mag-hunt at ang papakita ko lang sa inyo mga tropa ay yung kung paano sila pakainin ng alternatibo, yung kahit hindi kapwa nila gagamba o kahit anong insekto, eh makakakain pa rin sila. Alamin nyo kung ano yun, yung ipapakain natin sa kanila, ha. So maraming maraming salamat sa inyo katropa at uh, hanggang dito muna sa ngayon. So huwag niyo nang kalimutan na i-like, share, and subscribe tong video na to mga tropa. Salamat.